Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome, and of course to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, gagawa ulit tayo ng tutorial at ang tutorial na ito ay kung paano gumawa ng playlist sa YouTube channel natin. Ano nga ba ang kahalagahan ng paggawa ng playlist? Ayan, so ito na nga, mas maayos na organisasyon ng content. So, naiipon sa isang lugar ang mga videos na may pare-parehong tema o topic. Mas madaling hanapin ng viewers ang mga videos na gusto nilang panoorin, lalo na kung marami ka ng uploads, di ba? Mas mahabang watch time. Kapag nanood ang viewers ng playlist, automatikong susunod ang ibang video. Tapos tinutulungan nito ang YouTube algorithm na makita ang interesado ang viewers sa content mo, kaya itataas ang iyong watch time at engagement. At pangatlo naman ay mas malaking tsansa sa algorithm. Ang YouTube ay nagre-rekomenda ng mga playlist, hindi lang individual videos. Kapag may maayos kang playlist, mas malaki ang tsansa na ma-feature ka sa homepage o suggested videos, o di ba? Tapos pang-apat naman, mas magandang user experience. Pinapadali nito ang panunood, lalo na para sa mga series-based content, kagaya ng part one, part two, parang uh, parang parang T V episode style, ganun. Kaya mas komportable ang viewers at mas likely silang manatili. Panglima naman, professional look sa channel mo. Ayan, so nagmumukhang mas professional at seryoso ang channel kapag may malinaw na playlist organisasyon. Yan, so nakakatulong ito para sa branding ng iyong channel. Yan ang kahalagahan ng paggawa ng playlist. At kung paano natin gawin, so samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo one by one. So, tara na! Ayan, so ito na nga, ituturo ko sa inyo kung paano nga natin gagawin yan. At syempre, kailangan meron tayong, syempre, phone. Tara na nga, umpisahan na natin. So, let's go. But before we go further, I really appreciate if you could also consider clicking that subscribe button down below if you haven't subscribed yet to this channel. And don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yan, so maraming salamat and yan, proceed na tayo at umpisahan na natin. Tara na. At syempre, ang, ang tutorial na ito ay para sa mga aspiring content creator or hindi lang naman sa mga uh, baguhan pa lang sa pagwa-Y T, kundi sa mga kagaya natin na hindi rin marunong gumawa ng playlist. Ayan, so ito ay, itong video ay para sa inyo din. Ayan, so tara na nga, umpisahan na natin. So let's go. Okay, so nandito na nga tayo sa ating phone. So syempre, ang puntahan natin ay ang YouTube. Click natin ito. Hanapin natin si YouTube. So i-click natin yan. Click natin yan. Syempre, Uh, i-sign in natin yung account natin. Ayan, ito yung isa kong account. Yan, so syempre kailangan naka-sign in tayo sa account natin. Ayan, so ito, click natin yan. Yan, so naka-sign in na tayo sa aking account. Click natin ito. Ayan, so nandito na tayo sa ating profile. Okay, scroll down natin. Yan, so click natin itong videos. Videos. Yan, click natin yan. So, yan, makikita nyo itong mga videos dito. Oops, medyo mabagal ba? Okay, click natin itong videos para makita natin lahat yung mga videos natin. Okay, so tingnan nga natin kagaya nito. Ayan, dito sa phone, yan, pag gusto mong gumawa ng playlist, i-click mo lang itong three dots. Ayan, dito sa right side, may three dots dito, click mo lang. O, three dots. May three dots dito, click mo lang ito. Ayan, click nyo yan. Tapos, direct punta kayo dito sa save to playlist. Kumbaga, yan, save to playlist. Ayan, so, kung meron kayong playlist, ayan, yan, maraming mga playlist dyan. Pero, ayan, maraming mga short video na playlist, games playlist, and, um, mga, mga ano-ano pa. Ayan, reaction video playlist. Ayan, ko, kumbaga, gagawa tayo ng bago. Ayan, ko, baga tayo, gagawa tayo ng bago, click natin itong new playlist. Ayan, click natin to. Okay, tapos lagyan natin ng title. Ayan, so, gawa natin ng tutorial playlist. Okay, tutorial playlist. Oops. Yan. So, ganyan, mga ganyan. Ayan, nasa inyo kung kwan, kung gawin yung private. Ayan, gawin na, ayan, click natin to. It's either gusto nyong i-public, unlisted, or private. Ganyan. Ayan, so, syempre, ano pa ba ang kailangan natin? Ah, pero syempre, kung gusto nyo, i-public nyo na rin para naman makatulong, lalong-lalo sa mga, ah, gustong o naghahabol ng W H, ayan, gusto nyo, ayan, i-public nyo na rin para kung sino yung mga gustong mag-play, ipo-play nila. Ayan. At syempre, advantage din sa mga monetized channel na, syempre, kung ipo-play nila yun, syempre, makakakuha ka rin ng dollars. Ayan. So, makakaroon ka rin ng malalagyan ng ads yung video mo. Ayan. Siyempre, pag i-play nila yun, makakuha ka ng dollars. Okay, so, pili ka lang dito. It's either public, unlisted, private. Okay, kumbaga, i-public natin. Yan, public. Tapos, create. Yan, click natin yung create.
Ayan. So, check na, na, check natin. Ayan, nandito na nga yung playlist natin. So, andito na yung playlist. So, nasa iyo yan kung i-click mo ito, lagyan mo siya ng cover. Kagaya nito, click natin itong pencil. Tapos, hanap ka ng cover sa iyong, uh, mga, or choose from the library, take photo, or create with A I. Pero hindi na natin kailangan yan. Yan. Basta importante, mag-, papato, ituturo ko sa inyo itong, uh, playlist natin. Ayan. So, kumbaga, yan na yung playlist natin. Tapos, magdagdag ka. Kung gusto mo magdagdagan ulit, balik ka dito. Ayan. Click mo ulit yung three dots. Click mo yung three dots. Save to playlist. Ayan, medyo mas madali na lang pag nakagawa ka na ng playlist. Click mo yung save to playlist. At tapos hanapin mo yung playlist na ginawa mo kanina. Ayan, kagaya ng tutorial playlist. Ito yung bago natin giwa, ginawa, di ba? Ayan, click natin yan. Tapos, done. Ayan, so okay na. Ngayon, check naman natin asan na yung playlist natin. Check natin your videos. Ayan, dito tayo sa videos. Okay, oops, asan na yung playlist natin? Okay, wait. Ayan, so click natin tong view channel. View channel natin. Ayan, so scroll mo lang ito ng on the right side. Tapos ito playlist, click mo itong playlist. Okay, hanapin natin yung ginawa nating tutorial playlist. So, nandito na nga. Ito yung tutorial playlist natin. Naka-public na siya. Ayan, kailangan na, uh, kail-, kailan na-create? Today lang. Ayan. So, edit. Pwede mo rin i-edit yan. Ganyan siya. Ayan. Pero, syempre, kung nagkamali ka rin, kung ayaw mo yung, uh, video na yun, pwede mo rin i-delete. Ayan. I-click mo lang ito. Ayan, delete mo lang siya. Yan. Po, uh, huwag kayong mag-alala kung nagkamali kayo sa mga pinindot nyong video, pwede naman i-delete. At syempre, kung ayaw nyo naman yung playlist, the whole playlist, pwede nyo naman i-delete din yan. Yan, ganyan. So, pag nagkamali kayo, don't worry, pwedeng i-delete naman yan. Ayan, so ganyan ang paggawa ng, uh, tutorial. Tutorial. Yan ang paggawa ng playlist sa YouTube. Diba madali lang, guys? So, ayan guys, uh, sana may natutunan kayo ulit dito sa ating, uh, tutorial kung paano natin, uh, gumawa or paano tayo gumawa ng playlist sa ating YouTube channel. Ayan, so sana may natutunan kayo dito at sana nasundan nyo rin itong aking, uh, tutorial. At syempre, kung nagustuhan nyo itong aking tutorial, huwag din kalimutan magbigay ng thumbs up.
At kung hindi kayo nakapag-subscribe din dito sa ating channel, ayan, don't forget din na subscribe ang ating channel. At huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. At syempre, kung gusto niyo naman akong i-follow sa aking other social media account, pwede niyo rin akong i-follow sa aking Facebook, sa TikTok, at syempre sa Instagram. So that's it for today, guys. So maraming salamat and God bless to all, and see you again on my next video. Bye for now!